Hello guys! Today isi-share ko sa inyo yung agency ko dito sa Hongkong. Nung kaka-start ko pa lang mag-vlog, alam ko marami nang nagtatanong. So pasensya na, bago lang talaga ako nakapunta sa agency ko sa sobrang busy at saka <laughs> nung yun lang talaga yung time na sinadya ko talaga na pumunta. Pasensya na talaga. Yun nga, pumunta ako sa agency ko, tinanong ko muna bago ako, syempre, bago ako mag-share sa inyo, nag-ask muna ako ng permission. Tsaka nagtanong-tanong na rin, konti. So, yung agency ko dito sa Hongkong is, mayroon silang page sa FB. Ipopost ko dyan sa screen yung page nila. At mayroon daw, sabi nung ni Mama Del, kasi yung assistant na Pinay doon si Mama Del, sabi niya, may schedule daw sila minsan sa partner nila na agency sa Manila, no, ng interview, personal interview. So, pwede nyo yung abangan dun sa ano nila, sa page nila. Tapos nagtanong naman ako about sa gastos. Yun nga, totally wala na talagang placement fee. Kasi winala na yung placement fee nung kapanahunan ko noon, nung first time ko dito, may placement fee talaga eh. Ang laki nung binayaran ko bago ako nakapunta dito. So, swerte yung mga pupunta ngayon kasi wala nga nang placement fee. Medyo matagal na rin na wala na ngang placement fee kasi ano, mga panahon ko 10 years ago. <laughs> Nagtanong ako, pag first time daw, yung gastos is yung medical. Yung medical is nasa 4,500 daw pesos, 4,000 pesos, 4,500 pesos. Tapos kailangan daw ng mag-training muna kasi nga first time. Yung training, 5,500. Tapos kailangan mong mag TESDA assessment. Yung sa TESDA assessment, hindi na siguro kasali sa training fee kasi iba yung TESDA assessment sa training fee. Yung TESDA assessment, kunti lang yun yung binayaran kung ano, mga 700 pesos lang. Kung tumaas man ngayon, kunti lang siguro yung tinaas. Nasa, hindi na siguro nakaabot ng 1,000 yan. Tinanong ko naman yung edad, kung yung age limit nila, kung ano yung edad na pwede mag-apply at saka yung age limit nila. So, pag first timer daw, 24 to 38 years old. So, pag ex-abroad, hanggang 43 years old lang yung tinatanggap nila. So, medyo okay kasi yung iba hanggang 40 years old na yung tinatanggap. So, sa kanila hanggang 43. At pag ex-abroad ka na guys, medyo mas konti lang talaga yung babayaran mo kasi pag may TESDA certificate ka na na domestic work, hindi mo na kailangang mag-training at saka hindi mo na kailangang mag TESDA assessment. So, bawas gastos tsaka bawas pagod na yon pag ganon, pag ex-abroad. At saka guys, syempre, Kailangan din mag-send ng CV mo or yung resume at yung passport kailangan at least 2 years. Ex-abroad man yan or first time. Yun yung alam ko. May partner sila na agency sa Pilipinas. Sorry, hindi ko natanong kung ano yun. Basta nagpo-post sila sa page nila. Next time pag bumalik ako doon, tatanungin ko yung partner agency nila sa Pilipinas. Hindi ko talaga na-take note. Nasabi niya yun, nakalimutan ko. Tsaka hindi ko na-take note. Hindi naman ako pwedeng mag-guess na lang ng agency, di ba? Tsaka may agency doon sa amin na alam ko na legit. Sa amin yun eh, sa Mindanao. So, pwede nyo naman, ilalagay ko na lang dyan sa description yung contact number. Pwede kayong magtanong doon kasi mayroon yan silang mga branch everywhere sa Pilipinas. At saka ngayon, wala na masyadong na-scam about sa pag-apply dito kasi nga wala nang placement fee. Maliban sa nabanggit ko na gastos, may mga iba pang gastos sa mga processing ng requirements. Pero pakonti-konti na lang yun, hindi na masyadong kalakihan. So, kailangan nyo pa din magbayad ng mga processing ng ibang requirements nyo, yung mga papeles na iba pang kailangan. So, kailangan din talaga na financially, eh, may budget kayo pag nag-apply kayo dito. So, pag may kinontak kayo na humingi ng placement fee, hindi yun legit. So, huwag kayong maniwala doon. Doon kayo sa walang placement fee. Nagsabi naman ako doon na kung pwede na mag-send ako ng mga resume galing sa akin na isi-send ko sa kanila. So, parang busy pa ata si Mama Del. Parang on leave siya ngayon. So, itatry natin. <laughs> So, yun lang guys. Thank you, thank you.